DOST, CLSU gumawa ng mabilis na test kit laban sa leptospirosis at schistosomiasis. DOH at PHO bantay sarado sa tumataas na kaso ng sakit. Nakabuo ang mga eksperto mula sa Central Luzon State University o CLSU at Department of Science and Technology o DOST ng makabagong test kit na kayang tukuyin agad kung may leptospirosis o schistosomiasis sa tubig baha. Tinawag na Schist-On-Site at Lept-On-Site ang mga kit na ito. Kayang maglabas ng resulta sa loob lamang ng 10 hanggang 45 minuto gamit ang isang makabagong paraan ng pagsusuri. Hindi na kailangan dalhin ang mga sample sa laboratorio dahil pwede na itong gawin mismo sa mga lugar na binaha. Sinabi ni Aldrin Corpuz ng CLSU, malaking tulong ang teknolohiyang ito para agad malaman kung ligtas bang tawirin ang tubig baha. Ipinaliwanag niya na mas mapapawi nito ang pangamba ng mga tao sa pagpasok sa trabaho o paaralan. Malaking tulong din ito sa Department of Health para mas mabilis matukoy kung may banta ng outbreak sa isang lugar. Plano ng CLSU na ibenta ang bawat kit sa mga lokal na pamahalaan sa halagang 4,000 pesos. Sa ngayon, isinasailalim ang mga kit sa field testing at inaayos ang permit mula sa Food and Drug Administration o FDA. Batay po sa datos ng DOH mula June 8 hanggang August 7, 2025 ay naitala ang 2,396 na kaso ng leptospirosis. Nagbukas na ang mga ospital ng leptospirosis fast lanes para agarang matukoy ang mga pasyente at nakaalerto ang lahat ng DOH hospitals dahil sa sunod-sunod na pagbaha dulot ng habagat at mga bagyo. Batay naman sa ulat ng Provincial Health Office, Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PHO-PESU, umabot na sa 86 na kaso ng leptospirosis sa Nueva Ecija mula po noong January 1 hanggang July 29, 2025, kung saan ang lungsod po ng Cabanatuan ang may pinakamataas na kaso ng naturang sakit. 15 ang naiulat na nasawi mula sa mga bayan ng Guimba, Santa Rosa, San Jose, Muñoz, Zaragoza, Cabanatuan, General Natividad, Gapan City, Talavera, Quezon at Rizal. Patuloy namang minomonitor ng PHO, PESU ang kaso ng leptospirosis at regular na iniuulat ang mga datos sa program coordinator at mga provincial doctor upang maagapan ang pagtaas ng bilang ng mga kaso. Ang leptospirosis ay impeksyon mula sa ihi ng hayop gaya ng daga na humahalo sa tubig baha at maaari magdulot ng lagnat, pananakit ng katawan, pagsusuka at pinsala sa bato. Samantala, ang schistosomiasis ay sakit na dulot ng parasite mula sa maruming tubig na maaaring makasira naman ng atay. Sa harap ng patuloy na banta ng mga sakit na dala ng baha, umaasa ang mga eksperto na makakatulong ang bagong test kit upang mas mabilis matukoy ang panganib at maprotektahan ang mga komunidad.